Private moment nila KimPau. Nadulas si Meme. Confirm, babe time sa Amanpulo. Naganap daw umano noong May twelve after bumoto ni Kim Chiu. Kinabukasan ay birthday umano ni Paulo Avelino. Walang maitatago, huling-huli na sila. True nga rin ang sinabi ni Sir Carlo Katigbak, madalas na nagkakaroon ng sariling plano ang love team na ito. Walang kasamang mga handler, wala ring fan service. True na true ang feelings. Ito nga ang ilang komento ng mga supporters. Grabe, super close na sila. Matagal nang magjowa ang KimPau. Hindi naman magbabakasyon yan na silang dalawa lang kung, hin- kung wala silang relasyon. Siyempre, itatago at hindi nila aaminin ang kanilang isa't status, which is nirerespeto namin ang kanilang privacy. Dito pa lang sa bagong ayuda, busog na busog na. Nawa, may mga next ayuda pa, waiting kami sa ngayon, happy na happy sa ganda ng gising namin. Ayon pa sa ibinahaging komento, deserve nila ang pahinga na magkasama. Deserve nila na mag-babe time after how many months na sobrang subsob sila sa work o trabaho. Parehas pa silang nagkasakit, kakapuyat, tapos travel abroad pa. Ngayon na napaka-successful at walang masyadong schedule, it's time naman para silang dalawa ang mag-relax. Happy birthday, Paulo Avelino. Espesyal na espesyal ang bakasyon nila together. Siguro naman wala nang masasabi ang mga haters dahil sa ganda ng ayuda at ebidensya ang lumabas ngayon.